Dear Nangutang, salamat sa hindi mo pagbabayad ng utang. Natutunan ko kasi na sa susunod ay mas magiging maingat na ako sa pagpapahiram. Okay lang kung hindi mo man maibalik sa akin yan tulad ng iyong ipinangako. Nawa ay patahimikin ka ng iyong konsensya kung may natitira pa. Huwag kang mag-alala, pinapatawad na kita. Kaso lang nga, hindi na kita mapagkakatiwalaan pa. Iba na ang panahon ngayon, ang nangutang na ang magdedesisyon kung kailan magbabayad. At ang nagpautang na ang mag-a-adjust. Baliktad na rin talaga ang mundo ngayon. Yung nangutang, feeling blessed, pero yung nagpautang, feeling stress. Kaya pag sinisingil ka, huwag ka naman feeling agrabyado at feeling ginigipit. Dahil kawawa naman yung nagpautang, siya pa yung lumalabas na masama. Kaya tandaan mo, hindi naman masama ang mangutang. Basta babayaran natin ito on time. Isipin din natin ang kalagayan ng taong nagpautang.